Magandang araw mga kabobs, nandito tayo ngayon sa eskwelahan kung saan pumapasok si Sener mga kabobs. At nandito tayo upang ibigay ang pinadala ng ating sponsor, ang Figaro and Friends. Halika kayo mga kabobs, samahan natin at kausapin natin sila Kuya Sener. Magandang araw sa inyo, Ate Nimpa.
Magandang araw din.
Ano, Sener, kamusta ikaw? Kamusta yung pag-aaral mo, Sener? Mabuti naman. Anong grade na ikaw? Na po mga kapob si Sener. Kamusta naman ang pag-aaral mo dito? May nambubuo ba sa'yo? Wala naman. Ayan. O, ngayon mga kapobs, ngayong araw, ibibigay natin ang allowance na ipinadala ng Figaro and Friends from the month of September and October. Ate Nimpa, mayroon pong pinadala dito sa amin ang Figaro and Friends. 2,000 for the month of September at 2,000 for the month of October. Tanggapin nyo po, Ate Nimpa. 1,000, 2,000, 3,000. Total po ng 4,000 pesos. Ano po masasabi nyo sa Figaro and Friends? Yan. Naiyak na, naging emotional mga kapobs si Ate Nimpa. Alam ko yung ngayong month na to, from month of August mga kapobs, alam nyo naman dito sa amin sa Oriental Mindoro. Pag sinabing Agosto, ito yung pinakamahirap na buwan, lalo na sa amin. Alam namin yung hirap pagdating ng Agosto. Kaya alam ko yung nararamdaman ko, yung emotional na nararamdaman ngayon Ate Nimpa. Ate Nimpa, pasalamatan niyo po yung Figaro and Friends.
Ma'am Eleonora, bago yung mga kaibigan niyo po, maraming maraming salamat po. Hindi ko talaga mapigilan yung maiyak kasi kagaya nga po nung sinabi ni Sir Glenn ay dito po sa amin talaga ganitong buwan ay kung wala po talagang mapagtrabahan, wala pong makain.
Grabe ang tagaro.
Sinasabi ko po yung totoo. Kaya hindi ko po mapigilan ang mapaiyak kasi malaking tulong po yung patuloy na pagsuporta sa anak ko kay Siner.
Malaking tulong talaga.
Dahil kung hindi dahil sa kanyang tulong, kung minsan laging absent dahil nga kapos din sa kita.
Walang baon.
Opo, tama lang sa pagkain, kapos pa. Kaya nga po patuloy yung aking pasasalamat kay Ma'am Eleonor tapos sa kanyang mga kaibigan sa patuloy na pagbigay ng support sa aking anak.
Ayan. So kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa sponsor ng Pobreng Vlogger. Sa pangunguna po ng Pobreng Vlogger, Sir Archie Hilario, Kapobs Arnel at Kapobs Presi. Kami po ay nagpapasalamat dito sa patuloy niyong tulong dito sa Oriental Mindoro. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.
Magandang araw mga kapobs. Ito si Siner at dito yung kanyang paaralan. Iikutin natin yung pinag-aaralan ni Siner. Siner, saan ikaw pumapasok dito? Saan yung room mo, Siner?
Yun po.
Dito, ayan, puntahan natin yung room nila. Ilan kayo dito, Siner, yung pumapasok dito?
Dalawang section
Dalawang section kayo.
po.
Bali sa isang section, ilan kayo?
15 po.
15. Bali 30 po sila mga kapobs, ayan. Ito mga kapobs yung kanilang school. Ito po ay bagong gawa lang mga kapobs, ayan. Ito mga kapobs, ayan.